Ngayong Pride Month, bida ang kwento ng ating kailian na proud member ng LGBTQIA+ community na si Marky. Handa ka na ba, kailian? Ito ang Kwentong Bacnotan ngayong Pride Month celebration na dapat knows mo.
Halika na, sundan mo lamang ang aking hakbang papalayo.
Pangalawa sa apat na magkakapatid ang tubong Barangay Zaragoza na si Marky. Jolly, masayahin, at palabiro. Pero responsable, iyan ang pagkakakilala sa kanya ng mga taong nakakasalamuha siya. Pero sino nga ba ang mag-aakala na ang active youth leader at happy volleyball player na ito ay may ikinakarga palang bigat sa puso niya? Sa murang edad pa lang ay napansin na ni Marky na hindi tipikal na panlalaki ang kanyang galawan.
Nung elementary ako, parang, yun nga, in denial. Kasi syempre, hindi ko naman sure kung ano yung sasabihin ng nakapaligid sa akin. Yun, nagka-jowa ako ng babae nung second year high school ako is. Kasi syempre in denial. So, pinapanindigan ko pa rin na straight guy, ganon. Pero parang deep inside, yun, nararamdaman ko talaga na parang may iba. Na parang may mali, na parang pinipilit ko lang yung sarili ko na pumasok sa isang relasyon para lang hindi ako i-judge ng mga tao.
Dahil sa takot ni Marky, mas pinili niyang ikubli ang kanyang pagkatao upang hindi siya mahusgahan.
Kailangan ko siyang itago. So, parang in denial nga, nung time na yun, in denial ako. So, yun nga, parang sabihin natin na nung una, hirap nilang i-accept kasi syempre, yung kuya ko straight, gano'n, tas si Papa.
Nakalaya man sa kloseta si Marky at natanggap ng kanyang pamilya ang kanyang kasarian, sunod-sunod naman ang mga dagok na sumubok sa buhay niya. Hindi lamang ang kanyang kasarian ang problema na hinarap ni Marky. At ang masaklap pa, sa nalalapit na Kapaskuhan, sa halip na kasayahan, nabalot ito ng kalungkutan.
Biglang may dumating na police, ginising nila ako sa kwarto ko na disgrasya. Yun lang yung narinig ko eh, disgrasya, ganon. And pagdating ko dun sa BDH, dun ko na nakita na grabe pala yung tama niya. Nung nasa ambulance na kami, ganon, ako na yung nagpa-pump sa kanya. Pero, yun nga, hindi ko kasi alam yung gagawin that time kasi ako lang tsaka si mama yung kasama niya sa ambulance.
Sa halip na masayang salo-salo ng Noche Buena, nagluksa ang pamilya ni Marky sa pagdiriwang ng Pasko.
During Christmas Eve, mag-isa lang ako sa ano, sa labas, sa sofa. Kasi during that time, yun nga, naka-prepare na kami para sa burol niya.
Tapos yun, parang mag-isa ko sa sofa na inaantay siyang umuwi. Ginigising ko sila para kahit papano mag-celebrate ng Christmas, pero parang hindi nila kaya. So yun, mag-isa ako during Christmas Eve dyan sa labas na nakaupo, gano'n, umiiyak. Siyempre sobrang bigat nung time na yun.
Nawala na kami kasi ng isang pamilya. Parang hindi na buo yung family namin. Wala na, parang wala na rin sa isa yung buhay ko, ganun. Kasi nawala na yung isang panganay ko eh, na anak.
Dahil sa maagang pagkamatay ng kanilang panganay, si Marky ang tumayong kuya ng kanilang pamilya. At noong nakaraang taon lamang ay inatake naman sa puso ang kanyang tatay kaya hirap na rin itong gumalaw. Dahil walang permanenteng trabaho ang kanyang ina, si Marky na ang tumayong breadwinner.
Sobrang laking pagbabago sa life namin, lalo sa akin kasi parang ako na yung sumalo lahat ng responsibility na bagong panganay ngayon sa amin. So, parang kailangan kong harapin lahat ng pressure sa life. Kailangan kong magpakatatag. So, hindi ko pwede ipakita na napanghihinaan ako. So, kailangan ko lagi ipakita na matatag ako, gano'n.
Nakarating ang sitwasyon ni Marky sa lokal na pamahalaan at natulungan siya sa pangangailangan ng kanyang tatay.
<clears throat> Actually, nung nalaman ni Mayor Divine yun nga yung nangyari kay Kuya, doon na rin sila nag-reach out sa amin kung ano daw yung nangyari. Tinanong lang ako kung anong kailangan and parang yun nga, sinabi ko yung sa medication ni Papa. Pati ang Municipal Rural Health Unit natin is nakatulong kasi yun nga, kapag may mga available na gamot si Papa doon.
Dahil sa tulong ng mga nakapaligid kay Marky, unti-unti siyang nakabangon at kalaunan ay nagtayo siya ng coffee shop sa beautiful barangay of Zaragoza.
Yung sa business ko naman, yung masasabi ko naman na nagiging successful at alam ko magiging successful siya. Kasi yun nga, <clears throat> parang sa part ko kasi kailangan ko lang siyang ipakilala sa mga tao. Para sabi ko, lahat ng kabataan, kahit sino, ma-afford yun nga yung ino-offer ko. Tapos yun, parang maliit yung tubo niya. Pero sabi ko nga, sa maliit na halaga na yun, pag marami naman yung nabenta is malaki pa din.
Ang dating batang naging tampulan ng tukso dahil sa kanyang naiibang kasarian, ngayon, isa ng proud owner ng home-based coffee shop na nagngangalang Cafinity, si Marky Ronquillo. Sa kabila ng personal na problema, patuloy siyang aktibo sa komunidad bilang youth leader.
Nag first year college ako, nag-try na, pumasok na varsity sa SLC. And yun, doon na nag-start na kaya ko naman palang mag-volleyball at ng, yun nga, ng
Naging broken-hearted man si Marky sa pagkawala ng kanyang kuya at pagkakaroon ng sakit ng kanyang ama. Hindi naman niya sinara ang kanyang puso sa mga taong gustong magmahal sa kanya at in a relationship na siya ngayon.
At ang pinakamatimbang na pagmamahal sa lahat ay ang pagmamahal ng kanyang mga magulang na unang tumanggap sa kanya.
Anak, Marky, sana ipagpatuloy mo yan. Na ikaw na yung breadwinner ng pamilya natin. Hanggat kaya namin, susuportahan ka namin. Andito lang kami ng pamilya mo sa likod mo na laging handang sumuporta sa'yo. Anak, mahal na mahal ka namin. Laban lang anak, kahit wala na yung kuya mo. Sama-sama pa rin tayo, walang iwanan. Laban lang anak. I love you very much, anak.
Ang kuwento ni Marky ay patunay na hindi nakabase ang kasarian kung sino ang ilaw o haligi ng tahanan. At tulad ng mga straight na lalaki at babae, normal na tao rin ang mga miyembro ng LGBTQIA+ na may pinagdadaanan sa buhay na deserve makaramdam ng respeto at pagmamahal. At ito ang patunay na sa Bacnotan, anuman ang iyong kasarian, ikaw ay mahalaga.